Bagay kahoy.
Ay, patya.
Sige.
Malaking ahas mga lods.
Tara, atin!
Wag up, wag, papaakin ka na, papaakin ka ba?
Ay, putli.
Tigbasi ba, tigbasi. Tigbasi ba, tigbasi. Ayan. Patay na patay?
Hmm. Ah.
Itsa sa tubig ba? Itsa sa tubig.
Patay na ba yung malaking ahas dyan?
Sige, kuha. Ay lang punita kay mo paak pa na. Ulo ha.
Oh, malaki mga lods.
Oo, no, buhi pa oh.
Ayan oh. Viper, makamandag nga yan mga lods. Naku, delikado. Buhay pang ulo, patay ah.
Putlig ulo bay, putlig ulo bay, putlig ulo bay.
Patay yung ulo.
Eh, luoy.
Yawa lang niluoy ka.
Namubalos ba na ninyo?
Luoy na, luoy.
Ah, bala siya patya pastro.
Ah!
Bay, heroes never.
Oh, kita gay na ba?
Dami ng huli namin mga lods. Ayan oh.
Sisi pa.
Ayan oh. Yan.
Tagko isda dito kol.
Dagko kayo. Bitin.
Di na ko dito dito. Security dito dakuha ng tilapia lagi. Managpad bot ako.
Lapad.
Dakuha lagi bay.
Ay, makanang amigas di kol.
Nakabo. Bay dito tabay. Ako biyahe.
Dia.
Sama ni nga di mo.
Ang laki oh. Ang laki, grabe.
Grabe ang laki.
Mapripirito na.
<laughs>
Hmm, wa na sa do.
See? You see?
Grabe. Paksyo na.
Oh.
Yun, pagpaksiw na.
Hmm?
Ang dami na namin huling ganito, lods.
Sut.
Dami.
Mm. Ha.
Oh, ayan, malaki-laki yan.
Ah. Ah.
Pila na na.
Tanong sa sako.
Kakain ba to, guys?
Sa bakol.
Ay suba. Magyan dia.
Ang taon gina kasi napi.
Sa video lang yan maliliit, sa personal malalaki. Dami na yan, oh. Pwede na mapaksiw.
Yo, what's up guys? Welcome to my vlog.
Lilipat tayo ng lugar, Lods.
Hi vlog.
Doon sa maraming mga tilapia, yung malalaki.
Hi vlog, welcome to my guys. Hi vlog.
May klaro dito. Walay klaro. Walang isda.
Buaya.
Doon sa kabilang mundo, meron.
Sa
Tara, simulan na natin maglakbay sa kabilang mundo.
kabila ng mundo, ako'y patuloy sa'yo.
Doon sa tahimik at maraming isda.
Tahimik. Tahimik.
Ayan, naghuhukay pa sila ng wate.
Ano yung wati? Worm. Liliit na
Wate ba? Wate. Yung bulate.
yung pan, yung dinosaur. Dinosaur. Ng viper, viper ba? Viper nga.
Ano ba na?
Viper.
Ah.
Yawa ko pa lang ako lagi.
Madlok mo na. Di ba na mamak? Madlok mo na noon.
Aka na nasa green.
Oo. Oh, nasa green ba? Nagtago.
Viper.
Ay, makabakan, kamandag maghapon ay.
Hindi.
Hindi na makamandag.
Bagay ka, oy.
Ay, patya.
Sige.
Malaking ahas mga lods.
Tara, atin!
Wag up, wag, papaakin ka na, papaakin ka ba?
Ay, putli.
Tigbasi ba, tigbasi.
No.
Tigbasi ba, tigbasi. Ayan. Patay na patay?
Hmm. Ah.
Itsa sa tubig ba? Itsa sa tubig.
Ah.
Patay na ba yung malaking ahas dyan?
Sige, kuha. Ay lang punita kay mo paak pa na. Ulo ha.
Oh, malaki mga lods.
Oo, no, buhi pa oh.
Ayan oh. Viper, makamandag nga yan mga lods. Naku, delikado.
Ayo.
Buhay pang ulo, patay ha.
Putlig ulo bay, putlig ulo bay, putlig ulo bay.
Patay yung ulo.
Eh, luoy, luoy ta.
Yawa lang niloy ka.
Namubalos ba na ninyo?
Ah, pala siya.
Luoy na, luoy.
Patya pastro.
<laughs> Ah!
Bay, heroes.
Walang yan.
Nadamay pa to?
Malaking ahas yun mga lods.
Bay, nga na pala ang ulo ba yo?
Takbo yung bata. Ayun oh.
Laylay sa kuha.
Oh.
Kayawa mo.
Matakot siya sa malaking viper. Tamis ba yan yung santula ni?
Namong lupit.
Sa una tamis mo ni.
Eh, santol dira pa.
Butong na lang ko. Pwede ta dito mamutong ta kol.
Ako pa lang kurang-kurang.
Asya ro.
Marami bang kamuti dyan?
Na vlog na po naman ako, mga ako. Oh, nice guys, nandito kami sa ako. Ano ba?
Pwede man tingnan ng ito mo.
One. Ano ko? Mali ko?
Pamingwit naman siguro mo sa ano. No na, eh. Wala na tayo mong pa.
Malaki yung lugar na napuntahan natin mga lods. Sa tingin ko maraming isda. Malalaki. Hmm, grabe. Mga dagko ba? Mga dagko.
Baka dito ba yun? What?
Hindi, nagpupo na. Ate ni.
Luwan, luwan na ito pa na nila. Lahat dito. Ilungot na ako.
Oh, hala. Laki bay.
Okay na ni.
Grabe, ito kanina ba dagko kayo, anong doon. Paghawa, nahawa ko sila. Kasi na doon.